Ayan, oh. Solid hanggang tagiliran. Ito yung almusal namin, oh. Nila pala. Almusal na ako kanina, itlog. Ayan, dumami na naman. Ayan na naman po ang ulan. Wow, sana po tauhin tayo. <clears throat> Ayan, ito na naman tayo mga farmer. Kahit po ay umuulan at may trangkaso tayo, may trabaho pa din. So, pilitin natin. Obligasyon natin to eh. So, ayan, nakadalawang bioflu ako kagabi. Pero pinawisan naman mga farmer. Ayan, medyo nawala na po. Pero grabe, para akong malapit na mag-chill yung aking pakiramdam kagabi. So ayan, kahapon marami pong salamat sa mga pumunta. Kahit po hinampas tayo ng napakatinding ulan at naglabasan yung sakit ng bubong natin. Ayan, may mga tulo. So luma na po kasi yung bubong dito. Actually, hindi namin pinalitan yan. At pag gumanda ang panahon, baka magbulkasil kami. So ayun ang ating gagawin. 'Di ba? Hindi naman natin kasi talagang time na ginawa ito. Ano lang eh, 'di ba? Subok lang. Hindi mo naman alam na, alam mo 'yon, kasi minsan po kahit oo na andoon tayo, yung tinatawag nilang feasibility study, 'di ba? Pero iba pa rin yung ano iba pa rin po yung actual talaga na minsan may na-miss ka na ano, may mamimiss ka na detail na hindi mo maisasama sa feasibility study mo, na yun pala ang rason kung bakit, 'di ba? So eh ako naman wala naman pong feasibility study. Ako naman eh ano lang, haka-haka. <laughs> Hindi naman. Ano po, sinubukan ko lang, inanalyze ba? Analyze lang natin na pwede palang maglagay ng what if kung maglagay tayo ng kainan Saturday, Sunday. So yun lang naman po ang inano ko. Tapos same din lang po ng menu nung kung saan po kami nag-umpisa, yung humble beginnings namin dito sa Arayat, na kaming nung una sina ate din tumutulong sa sauce, sa ano. Tapos lately, sabi ko, "Tek, napapagod ka na, kaya na to. Ako na ang titira." So mga lately noon, kami na lang dalawa ni Bebe kasi syempre, 'di ba, kakahiya naman. So ayun, nakasurvive naman. Tapos Actually, marami po ang nakakamiss. Ang hindi lang namin naisingit dito is yung lechon mami. Mami po na lechon ang toppings. At malay natin, isisingit ko din po yon pagka nakagawa na yung ano. Malay natin mag-daily tayo dito kahit mami-mami lang ano. So, pwede kang maglagay ng tarpaulin, di ba? Tapos sa daily, tingnan natin kung wala na pong ginagawa din naman. So, kaya lang, hayaan ko na sila. Hindi naman na po ako pwedeng, kumbaga sa bagay na andito, hindi na po ako laging naandito. Kumbaga, ano-ano na lang. So, tingnan natin. Malay natin, di ba? Tapos maglalagay tayo ng menu, magdadagdag po tayo ha. Hindi, <clears throat> kaya po kami nagsisikap na mailagay yung kusinang, lumaki ang kusina kasi may mga idadagdag po tayo kagaya ng kare-kareng lechon, mga ganon ba? So, to-twist natin. Tapos ihaw-ihaw, maglalagay tayo. Pero tingnan natin kung makakapagdagdag tayo ng fish kasi yung fish po, ang problema sa fish talagang ang langaw. Baka po dumugin kayo. Mahirap naman. Yung mga tilapia na yan, grabe. Inihaw na tilapia, malakas po yan. Kahit nga, lalo na yung mga alimango, mga seafoods, no? Pero yung kare-kare, although small, ano lang naman po yung, ano, baka hindi naman po, anuhin ang langaw, yung bagoong ba. So ayan, isa sa mga ilalagay natin dito is lechon kare-kare, mga ka-farmer. At yes, yung sisig, yung sisig at ano pa ba to? Yung mga paksiw na yan, sinigang na, andyan pa rin. Malaki po ang ano natin, kusina. Actually, pwede pa nating itibagin yan at tingnan natin kung hanggang saan yung iluluwag nung ating kitchen. Tapos, ayun. Mag-iiba po itsura niyan pagka naano na natin, naayos. Ayan. Oh, kain na daw, kain na. Wala pa si Bebe. Ang sama din ng pakiramdam ah. Kagabi, ano yun eh. Parehas lang kami. Parehas lang kami ng ano, nararamdaman. Ano kaya niluto na almusal nito? Bango. Oh, kain na, kain na! Nag-almusal na ako, tatlong itlog. Nagutom ako. Bagay, last meal ko was almost 6 p.m. Tapos kumain ako. Magfo-4 na ata. Wala akong gana kumain kahapon. Magfo-4 na. Doon na po ako kumain sa baba eh. Hindi na ako kumain dito. Iniwan ko na sila. Sabi ko, si Mama Beth ng ano. Si Bebe ganun din, nagpahinga. Maaga. So, ayan. Meron po tayong ano ha. Ayan, ina-announce ko na. Pag nagawa po yung kusina, may mga dagdag po tayong menu.
Malay natin, di ba, makadagdag din sa... Tapos gulay, baka makapagdagdag pa tayo ng mga salad, di ba? Titingnan natin. Kasi yung pako kasi, magasarap sana. Problema, wala tayong regular na makakapag-ano ng pako eh. Mahirap po dito sa Arayat yung pako. Alam niyo naman yung pako is naandoon sa mga lugar na medyo sabihin mo ng type 4 climate. Mga nasa lilim, madalas umulan, mga ganon. Pagka tag-init na lugar, eh, mahirap po maghanap ng pako. So camel soy sauce na yung pampapula natin, pero medyo dark pa din eh. Parang naalala ko yung una naming iblinag na lechon. Sabi nila totong daw. Ano po yun, camel yun na puro. Kaya medyo mapula, nagba-brown. So kailangan lang dagdagan ng tubig para medyo pumula siya. Dami na naman. Dami pa rin lang. Ano kaya update sa ano? Marami pa rin, pero hindi na kasing dami nung ano, nung nakaraan. Ito yung almusal namin, no? Nila pala. Nag-almusal na ako kanina, itlog. Ayan, dumami na naman. Ayan na naman po ang ulan. Wow, sana po tauhin tayo. Kahit, ito oh, medyo... Ibig sabihin, alin yung inaanggi ng ano pala? Asan ba si ano? Saan daw pumapasok yung anggi? Dito? Dito pa rin?
Saka po dito. Basa po kanina kahapon yung mga lamesa dito.
Pero ibig sabihin, ang dami ng ano ng akasya eh. 'Di ba? Malakas lang siguro yung hangin.
Tapos po yan dito, yung mga bakal, pag tumatama po, nababasa po yan dito sa gilid.
Ah, tumutulo, no? Hindi naman natin kasi pwedeng extendan na yan eh.
Kaya dito po kahapon, basa dito. Lahat.
Oh, ayun. Sobrang lakas naman kasi, no?
Oo, malakas po yun.
Tsaka mahangin. Yun po ang ano natin. So, at least nakita natin na ganun, pag ganun po sitwasyon. Ambon-ambon na naman. Akala ko pa naman sisikat na. Pero sabi sa balita talaga, tuloy-tuloy. Baka ito na po yung ano, Bising. Malupit si Bising. Dalawa po ang kakain ng lechon ngayong araw. Dalawa. So, bah, meron na namang kakapunas lang yan ni Kongkong. Tingnan nyo.
Pero meron pong ibon na gumagawa na naman siguro ng pugad. Dito, ayun, meron na naman pala. Ayun, kaya marami nalalaglag. Ayan, oh. Ay, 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 talaga naman. Yun lang, pinupugaran. Guguluhin natin yan. <clears throat> Tapos, yung dito, ang ganda na ng avocado natin. Ayoko nang ilipat. Shoutout pala kay Brother Tani De Jesus. Ayan. Ayoko ng ano. <laughs> Sayang ano. Ay, kailangan talaga. Yun nga yung sinasabi ko. Inuulit-ulit ko na naman ano. May mga bagay po na minsan sasacrifice natin, 'di ba? 1 year lang to eh. Ganda na oh. Ating avocado. Sayang. Pero ililipat po yan. Malay natin. Ang ano niya, si Junjun ang magaling sa ganyan eh. Ibubuuin siguro. Tapos sa paano kaya yan? Sa sako? Junjun ang alam mga style na ganyan. Hindi ko po alam kung saan natin ilalagay. Kasi baka dito na lang. Diyan na sa may banda dyan kina Saysay. Dito. Baka dito. Diyan. Hindi naman na yan magagalaw siguro. <laughs> Diyan sa may dulo. So ayan na naman ang ulan. Ay, yung ating duyan. Ayan. Ating duyan. Dito lang tayo. Hindi rin tayo makapag-adventure. Wala talaga. 'Di ba? So, wala eh. Tayo makapag-adventure. Okay. Tinanggal talaga pala dahil may ano tayo. Ay, sorry, sorry. May extension siguro to. Gawa ng extension. Papalinis natin yung ano. Kailangan natin si Spider-Man. Guys, kailangan ko si Spider-Man. Spider-Man. Jom! Sino ba yung umakyat dun sa ano? May pugad na naman. May pugad.
Ay, may ulan, no? Patay! Kailangan natin tanggalin yung ano pala. Pugad! Ah, tanggal na. Kasi baka mamaya may kumakain, naglalaglagan ditong ano ng akasya. Yan na, inakyat na. Spider-Man, tanggal na. Oo. Ayan na. Oh, makulit, makulit. Oh, yan na naman, oh. Bumabalik-balik eh. Bumabalik talaga eh. Makulit ah. Oh, mayroon na naman oh. Oh. Gumagawa ng pugad. Ganda nga naman. Dito mga ka-farmer, thankful na thankful talaga tayo dito sa ating ako, sa sobrang lakas po ng ulan. Nag-aano din, no? Nag ano siya, may moisture. Sana wag naman abuti ng, wag naman pong abuti ng tulo, ano. Kasi yan na yung pinakamakapal na magagawa ni Kuya Mitz dito sa ating kubo. Wala naman tulo. Matindi na yung ulan na to ha. Hindi po to biro. Hanggang ngayon, pinagpe-pray ko pa din po kung kailangan ba talaga yung kubo dito. Kasi baka mamaya overwhelmed lang tayo dahil yung busy time yung busy namin eh, di ba? Yun pala eh, 2 buwan lang, babalik din sa dati. So hindi na kailangan, di ba? Yun ang inaano ko. Pero meron din naman po akong, syempre, kung mapapagawa natin to, let's say, makapagpagawa tayo ng kubo dyan, mapaayos natin ng konti yun dito, 'di ba? Kung sina Rambo, medyo mapakulong na natin yung bahay nila. Ano na to eh, pwede na po itong i-offer as a, 'di ba, let's say may kasal. Pwede na po. Kasi malaki naman na yung area eh. So, yun yung isa sa mga iniisip ko din. Tapos kung matutuloy yung dito nating project, ay bakit hindi, di ba? So let's say, kasal, let's say, dito yung reception, may malaki naman tayong parking. At the same time, sa gabi, pwede nang may mag-stay kasama na po sa package yung ano. So yun ang isa sa mga inaano natin na kino-consider din. Alam niyo ako, hindi din po tumitigil kakaisip ba? <laughs> Yung mga <laughs> option. So, wala namang sigurong masama, di ba? Kasi mahirap po wala sulong tayo ng ano man, sugod na sugod sa negosyo. Kasi bawat hakbang may gastos. Ang importante dapat, one step back, two step forward. Dapat, yung ginagastos natin, bumabalik. Ayan.
Ito si Hansel at si Rosel, busy to. Kilala na po ng mga customer, lalo na yung mga subscribers natin. Kafarmer Rosella, ano na namin, i-book namin sa ganito, ganyan, ganyan. So, nakakatuwa din. Shoutout pala kay Brother Maynard. Kumusta ka, Brotherhood? Ayan. Get well soon. Sana okay ka lang. Maulan dito. <laughs> Ayan, brother. Enjoy naman ako sa ating mga halaman project. Kikita mo naman siguro. So, ayan. Tapos shoutout din kina Ate Sylvia at Ate Marisa Kristovich. Sino pa bang mga isa shoutout natin dito? Shoutout pala kay Ate ano? Ito oh. Yan oh. Watching your vlog. Ayan. Marami po ang nagpaabot ng pakiki simpatya ba tawag doon? Kay Kuya Enteng. Okay naman na po siya. Actually wala na, hindi naman po siya in ICU na. So 5 days daw po sila muna doon. Kay Tito Noel Yabut. Kay Tita Mai. Anong Marites, Tita Mai? Kumusta po kayo? Ate Maria Dayaw, syempre, at ganun din kay Auntie Flower. Ito po, mayroon ng ipapakita ako sa inyo. Ang galing. Ayan. Shoutout pala kay Ate Melda Jing Garcia. Imelda, ayan o, meron na po siyang, ay, wala ah. Ayun, nakarating na daw po sa Amerika. Ayan. Meron po tayong available dyan sa bandang Los Angeles, mga Asian store. At yun nga lang, hindi po siya same ng packaging. So, ano na lang po, tingnan ninyong kung may chili crab ay malamang ay yun na po yun. Chili garlic with crab. Black po ang ano, hindi ko makita eh, naandito sa ano natin eh. Hinahanap ko yung picture eh. Ayan oh, wala. Kay Brother Stan Ruiz pala tong ano. Sinend ko kasi sa kanya yung picture. Hindi ko ma-scroll. Oh, ayaw. Uy. Ayaw eh. So, ayan. Bumabalik-balik yung ibon. Ay, nako. So, wala pa pong tayong guest ngayon. Dalawa lang pong maliit ang ating hindi naman maliit ha, 40 kilos. 45, mga ganon, dalawang 45 kilos. Hindi naman po ganon kaliit. Eh, maliit na po yun kasi ang usually namin 65, 70. So, dalawa lang na ano. Wala pa po tayong ano. Pero ang ganda ng ating lechon ngayon. Pakita ko. Ayan oh.
Solid hanggang tagiliran. Camel soy sauce na to kaya medyo dark. Kita nyo? Oh, sabi ko nga, bawasan nila ng konti. Dapat ganyan lang. Lagyan nila ng konting tubig. Ayan na. Oh. Hansel! Saan ba, bebe? Oh, sa malaki na. Ayan, may mga dumating na po tayo. At ayan mga ka-farmer, grabe po ang ulan. Sobra. Oh, first time BMW mga ka-farmer ha. <laughs> Ayan. So, ayan, maikli lang pang vlog natin. Tuloy na natin mamaya at hintayin natin kung marami para makadalawa naman tayo. Marami ba ang pupunta? Dalawang sasakyan na. So, tingnan natin. Ayan. Marami pong salamat. Good luck to us.